Okay, day two, no? So ngayon naman, papakinisin natin. Eh, since may mga, yan, oh, may mga umbok-umbok ng buhangin, kakaskasin muna natin ng paleta para mawala yung umbok na yan. Although, pwede naman to nirodelang bakal pakinisin. Pero ako di ko na ginawa kasi ano, para maging mas makapit yung skim coat. Yung skim coat kasi natin to, yung pang pakinis niya. Oh, yun lang naman main reason kasi kakapit yung skim coat sa lubak-lubak. Pero itong buhangin, tanggalin natin. Sahig kasi ito eh, di bali sana kung wall. Oh, okay. Kinisin natin, kakaskasin lang natin pa ganyan. Ano natin, oh. Hanggang maubos. Although matrabaho, pero ganun talaga. At least, ano, hindi tayo nag-tiles. <laughs> No? Tsaka walisin. Okay, linisin na natin. Kaskasin na natin, kaskasin na dyan hanggang maubos yung mga nakaumbok na ano, buhangin. Okay? Tapos tingnan natin mamaya paano pakinisin. Oo, marami rin yung nawalis natin, no? Kakakaskas lang yan. So, paano? Pati yung mga bato-bato. So, paano malaman kung pantay na at uh, hipuin nyo, wala na yung ambok. Although may natirang konti-konti, di talaga masimot yan. Pero na lang paghanginan, i ano, i-blower. Pero pag ginanyan mo, pantay na. Tsaka wala na yung umbok. Pag di kasi natin ginawa to, kakain maraming skim coat. Kasi andun yung mga bato-bato. Tapos, yun. Ginawa kong wrap para makapit yung skim coat. Bago natin pahiran, double check muna natin level. Oh, di ba level? Kasi, oh, level. Hindi siya ganun ka-perfect kagaya ng tiles, pero at least ano, levelado siya ng di hamak, oh, level. Ito pala tandaan ko. Ayan yung pinaka-guide natin, oh. Lumitaw pa rin siya. Ito yun, oh. Namuti, iba kulay. Ayan. May, paminsan, may konting diferensya, di naman maiwasan kasi may umuumbok. Pero at least, in, yan o, hindi malayo sa katotohanan. Hindi mo naman mape-perfect yan eh, kay man-made. Okay, pahiran natin to.
Importante lang pag nagpatong ka ng kung ano man dito, mga cabinet, drawer, eh, pantay yung sahig. No? Hindi siya uga-uga. Okay, so pahiran natin. Mga dalawa, tatlong So, agad, agad yung ginawa ko. May mga uga-uga kasi. Lagyan pa ng uga. Ah, okay, ayun na. Ayun na. Yan, may konting butas-butas, pero sa pangalawang mano, mawawala na yan. Mga dalawa, tatlong mano naman tayo eh. Tsaka mabilis maubos. Sa umpisa talaga, talagang popondo ka ng ano, skim coat. Okay? Ah, hingi. Yan yung itsura sa unang mano. Na medyo labas pa yung guhit-guhit. Pero huwag pag-alala yan. Kay sa mga pangalawang mano natin, doon na siya mawawala. Tapos, ang mahirap na parte lang, kilikili, talagang hindi naaabot yan. Paminsan kinakamay na lang. Hanggang doon, lalo na yun, no? Kilikili yun. Hirap na hirap kami doon. Magamit na lang ng paletang to. Yan. Para makaabot kasi hindi aabot yun eh. Kasi hindi na lang ganun kaayos tuloy, pero at least na masilyahan. Tapos yun, kinakamay, lalo na sa sulok. Kakamay na lang. Kasi sabay na namin kantuhan. May bungi-bungi yan kung mapapansin niyo, pero mawawala yan kapag napakapala na dyan. Napondohan ng makapal, tapos hihiwain na lang, tatabasin. Okay. Tsaka hindi naman masyado pinapatulis yan. Kaya ano, delikado. <laughs> Baka ma may madapa dito tapos matulis yan, putok ang ulo. Tumama pag umu tumama pa ulo niya dyan. So, medyo uupurin lang natin din ng konti yan. So, pangalawang mano. Let's go. Ah, pangalawang mano. Kung tutuusin, pwede na yan eh, pero isa pa tayo para masyado totoong sobrang linis na. Yan. Yun lang naman ito. Kilikili. Kinamay. <laughs> Hindi pa perfect na. Pero ayan, puliduhin natin. Okay, tapos na. Makinis na pero hindi lang halata dito sa camera, no? <laughs> Pero makinis na yan. Hintayin na lang natin siya mag-cure dyan mga ilang araw. Tapos saka natin lihain. Hmm.
Nga pala, gray ang skim coat natin kasi di hamak na mas matigas ang gray kaysa doon sa kulay puti eh. Kung pansahig at pansahig din lang, ayan. Mas maigi ang gray. Parang ito, ito. Na-skim coat na namin yan unang mano. Tapos araw-araw naaapakan, tapos nag- nagko-construction pa kami dito. Pero buo pa rin naman siya, hindi naman siya masyado nagagasgasan. Oh. Hindi mo nagagasgasan talaga. Pero na lang pag sinadya. Oh, pagtapos niyan, abangan nyo. Uh, liha, tapos kung ano man i-coating natin dito. Yung binuhay na rin natin yung kanto. Hindi halata. Yung mga konting ano, konting hindi nalagyan. Walang kaso dyan kaya ma malalagyan niya ng pintura. Sa pintura kaya matakpan yan. Okay. Thank you at sa mga susunod pa nating video, no. Yan. Flooring na skim coat. Okay.